Real talk lang sa mga kababaihan dyan. Bakit sinasabi niyong ang mga lalaki ay manloloko? Paano nyo nasabi? Di ba kapag nagloko ang lalaki ng babae yan, eh di kasali kayo sa mga manloloko? Bakit nyo ipasosolo sa amin? Ano ba yung ginawa namin mag-isa?
Bakit pag magkagalit ang tao, hindi mag-iimikan at sobra niyo na kinaiinisan ang isa't isa? Hanggang sa hindi niyo na namamalayan ang tagal niyo na palang hindi nagpapansinan. Bakit nga ba? Dahil ba sa sama ng loob o maling nagawa o dahil sa mataas na pride? Sa sobrang taas ng pride, nagpapakiramdaman kayo kung sino ang unang hihingi ng tawad. Paano kung pareho kayong ma-pride? E di habang buhay na kayong walang pansinan at mag-iinisan, di ba? Alam nyo ba ang kasabihang, "It's better to lose your pride because of your love than to lose your love because of your pride"? Hindi naman masama kung itapon mo muna ang pride mo para sa taong mahalaga sa'yo, kaysa naman itapon mo yung pinagsamahan nyo ng dahil lang sa pride mo. Wala namang masama o mawawala kung ikaw ang unang lalapit o iimik. Ika nga, ang nagmamataas ang siyang ibinababa at ang nagpapakumbaba ang siyang itinataas. Kaya huwag ugaliin na magkimkim ng galit dahil ang galit ay basura lang sa ating puso at isipan.